Hi guys! Magandang buhay sa ating lahat. So this is Miss Emmalyn, isa po ako Mindorenya nakatira sa bayan ng Bulalacao. Welcome po sa ating new vlog. So ito na yung long vlog na aking inedit nitong mga araw lang na ito kasi ako ay medyo busy. So medyo natagalan ng aking pag-a-upload ng long video na ito. So simulan na natin. Dito pala guys ay nag-replant lang ako ng mga talbos ng kamote or kamote tops or sweet potato tops. Ayan, in English. So ayan guys, so ang gamit ko dyan ay itak kasi wala kaming dulos guys. Then after nyan, sa kabilang side naman nagtanim ulit ako. So yan yung iniiligan or kung saan na tumutulo yung tubig ng lababo namin. Yan, dyan ko siya guys banda itinanim. Ayan. So magkabilaan yan, no? Tinaniman ko ng kamote tops or sweet potato tops. Kasi masarap yan. Syempre, ang talbos ng kamote eh halo sa sinabawan. Sinabawang isda, diba? O kaya ay lagain lang, isawsaw sa bagoong na may sili at kalamansi. O, sapat na, di ba? May ulam ka na. So, talagang dito sa probinsya, no, yung mga ganyang bagay ay basta masipag ka lang magtanim, ay di, meron kang aanihin at meron kang makakain. Libre pa, di ba? So, kayo ba guys ay nagtatanim din kayo sa inyong bakuran? Okay, so yan. After nyan ay medyo barado yung aming iligan ng tubig dyan. So, syempre, inayos ko kasi walang mag-aayos niya. Yung papa ko ay medyo hinahapo or hinihika na siya. So, parang yung pala hindi magtalab, medyo mabato. So, kumuha ako ng piko. So, piniko ko, ayun, nasatisfy ako sa resulta at talaga nagbaon siya sa lupa. So, ayun. Ginawa ko yan para umilig ang tubig hanggang doon sa dulo at mabasa yung mga itinanim ko na kamote. Di ba guys? So, tingnan nyo yung aking ginawa dyan.
Pikuhin kasi hindi magdali ang tubig. Ay, hindi ma-stop.
Sa kabilang banda guys, ayan, niready ko na ang mga punla. Syempre ako ay magtatanim na sa aking bakuran.
So, yan na, pinakikita ko sa inyo ang mga seedlings. <laughs> Yung mga punla. And then, naghanap lang ako ng pantusok dyan para malubog yung mga buto ng okra. Yan, sa gilid-gilid lang ko yan dyan nilagay. So, thank you Lord kasi umuulan na sa mga buwan na ito, di ba? So, talagang ready na magtanim. Then, after dun sa kaliwang side, nasa kanang side naman ako ngayon. Ayan, tinaniman ko. Nagdamo-damo ako dyan. Siyempre, para makita ko kung may tubo na ba or wala yung aking itinanim na okra. And then, after nya, nagkuha ako ng, syempre, piko at saka pala. Kasi guys, ay ano nga ito, magpupunla ako ng eggplant or yung talong guys, tsaka pechay. So titingnan ko kung mabubuhay ba ang pechay sa ganitong buwan kapag tinanim. So tingnan natin. So medyo maselan na ang pechay ngayon tanimin dito sa amin. Di katulad dati na madali lang itanim ang pechay. Talagang simple lang. Tapos dito naman, ayan, pinakita ko kung anong ginagawa ko dito. Nagdadamo ako guys. Ayan. Tapos yan pala, o yan, isa uri yan ng bulaklak. So, dapat sa garden natin ay meron ding mga bulaklak para ang mga tanim natin ay mag-continue ng kanyang pollination. At kapag na-attract natin ang mga bees or insects sa ating paligid, syempre mas marami ang bulaklak, maraming bunga. Then after nyan, <laughs> ayan, may pasayaw-sayaw ang auntie nyo. So nasa baba pala ang link ng damit na yan. So kung gusto nyo bumili ng ganyang damit, nasa baba lang ang link ng damit na yan. Nasa orange app. So ayan guys. Hala! May pasipat-sipat pala si auntie dyan. Hala ka. O, tingnan mo. Oh, talaga naman. Then after nyan ay, ayun, mamaya-maya lang ay may nakuha na ako. Di ba ang galing ng pasipat-sipat ko dyan, guys? <laughs> May nakuha akong isang pirasong kalamansi. Oh, di ba? Sumakses. Paano yung sumakses? Okay, anyway, ayan. So, naghanap ako ng magandang spot para masungkit yung mga kalamansi. Paikot-ikot ako dyan, guys, hanggang sa nakabalik din ako dyan sa aking <laughs> pinagmulan. <laughs> Oh, di ba? Na nagpatuloy lang ako manungkit ng kalamansi. So anyway, itong puno pala na ito ay sobrang taas nito, guys. Kaya kung napapansin nyo, ang aking panungkit ay sobrang haba din yan. <laughs> At saka, hindi pa umaabot hanggang dulo kasi ang taas ng puno ng kalamansi. So, yung iba dyan guys na mga tanim namin na kalamansi ay nagkandalaglagan na.
Hindi ko alam. So sabi ng mother ko ay dahil daw sa hindi na umuulan ng mga ilang araw. Kaya nagkakataktak ang anang bunga. Ay, te, pamuruton ron lang eh. Ano pa obrahon bay? Ayan. So, nakailang piraso din ako dyan, guys. Kasi yan ay inahalo namin sa aming sausawan. Then, hinugasan ko lang. O, ilang piraso ba yan ang kalamansi na yan? So, merong 4 na piraso. Not bad, diba? Then, kinaumagahan, pumunta ko dun kina ate, ay pinaluto agad ako ng octopus o yung pugita. <laughs> Oh, ayan, nag-ready lang ako dyan ng sibuyas at saka yan, hinugasan na ang kaldero. At ang halo pala niyan, guys, ay kamyas. Then sa kabilang banda habang nagpapakulo kami, nagakulitan kami dito. Pagkatapos niya mag-irik-ik, o, di ba? Tahimik siya ngayon. May mga times na ganyan lang din yan ang pamangkin ko na ito na babae. Tahimik lang.
Hi, thank you, Lord. May kuryente na.
Kuryente na. Dito pa sa kabilang banda ay syempre nag-intindi ako dyan ng carrots at saka
Favorite carrots. Hindi po pwede.
repolyo kasi gagawa ako ng soup or sabaw para sa aking pamangkin.
Malaro tayo mamaya ni Buliklik.
So ito yung time na medyo nag-iinarte siya sa kanyang pagkain.
Repolyo.
So slice ko na dyan ang carrots. Binalatan pala muna, then after nyan slice ng maninipis. Okay. So medyo malaki yan ang carrots. Hinati ko lang. Yan, hinati ko lang siya. Binalik ko sa ref yung kalahati. Yung kalahati lang yung ginamit. And then after mag-slice ng carrots, no, nag-slice na rin ako dyan ng cabbage. So habang nag-iintindi ako dyan sa kusina, yung pamangkin ko ay naku naman talaga ay gasamok-samok na naman sa akin, guys. Ayan. So finas forward ko na yan dyan ang paggagayat ng repolyo. So ayan, guys.
Tapos may binili pala akong miswa dyan. So yun lang inalo ko dyan guys sa pagkain niya. Para sa aking pamangkin kasi meron pa kaming octopus.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Bawal ang cellphone ah. Huwag mag-iyak. Hoy ah! Kalaki-laki mo na, iyak-iyak ka pa gid ah. La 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 la. La li, la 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 la. Ang aming sitwasyon at this moment.
Mayroon na.
Na ano? Nang?
Cellphone na kulay blue ni Tita.
Eh sabi ni mama mo, bawal.
Bawal.
Opo.
Bawal.
Opo, bawal. So ayun guys, no? Hanggang dyan sa pagluto ko ay lay. Hindi niya ako titigilan dyan. Gusto niyo kunin ang cellphone. So anyway yan, ginisa ko na guys ang mga sangkap o yung laman, sibuyas, bawang, at saka kamatis, no? Tapos ay syempre, nilagay ko na din yung mga gulay guys. Para maluto na siya ba agad. Tsaka medyo gabi na yan, mga alas 6 na. So kailangan pakainin na itong batang batuta na ito. Talagang ay thank you Lord pa din kasi ay naubos niya din ang kanyang pagkain. Naku, talagang bata na ito. Ayan, nilagyan ko lang nandyan ng mga pampalasa, asin, may Knorr cubes na yun din yan guys. And then may paminta of course. Para masarap ang lasa ng soup na yan or sabaw na yan. So, simple lang yan, pero solve din nakain na din naman. <laughs>
Papalipat natin sa YouTube. Papalipat natin sa YouTube. Akin na yan.
Eh, imbes nga ikaw ay
Ayaw, di ma.
Sa buwak may dito, wala akong tiyan ko. Ay na, wala akong kaon eh.
Okay. Siyempre, bago magtapos ang ating video na ito, ay magbabahagi muli ako ng salita ng Diyos. Ito ay sa Deuteronomy 33 verse 29, New International Version. So basahin ko lang mga kapatid, guys. Blessed are you, Israel, who is like you, a people saved by the Lord. He is your shield and your helper, your glorious sword. Your enemies will cower before you, and you will tread on their heights.
Ibig sabihin, pinagpala ng Diyos ang bayan ng Israel, kagaya ng ipinangako nito sa kanyang mga ninuno, kagaya ni Abraham, Isaac, at ni Jacob. So kung tayo ay talagang sumusunod sa kalooban ng Diyos, tayo ay pinagpala ng Panginoon. Hindi tayo niya pababayaan. So sabi nga doon ay manginginig sa takot or matatakot yung ating mga kaaway or kalaban sa atin sapagkat nasa atin ang Diyos. Yun ay kung tayo ay obedient sa kanyang mga salita o yung kalooban niya sa buhay natin, dapat yun ay nasusunod natin. So kahit ano man ang mangyari, hindi hindi tayo pababayaan ng Diyos sa ating buhay. At yung mga kaaway natin ay manginginig sila. So yun lang for today's video, guys. Thank you for watching. See you sa ating next vlog. God bless everyone. Bye!